Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, uh, mag-update lang po tayo no sa ating tanim na talong na lagpas tao na nasalanta po sa Bagyong Kristine kasi sobrang bagsik po ang aming nararamdaman dito sa panalasa po ng Bagyong Kristine. So ito na po no mga ka-farmers, uh, sirang-sira po ang ating mga pananim. So kawawa po, sobrang lakas ang hangin. So unang araw na uh, malakas ang hangin at ulan, uh, naipaitayo pa namin. So sa pang, pangalawa o pangatlo, ito na ang nangyayari. So ang solusyon natin nito, uh, irato na lang no mga ka-farmers, mga ka-viewers. Tatanggalan po natin to ng uh, tie wire, tapos uh, putulin ang mga puno parang magkasuloy ulit. So yan po ang ating uh, latest update sa ating talong. So walang isang nakaligtas, lahat po nasira. So may mga bunga pa na pwede pa natin mapakinabangan mga ka-farmers, no? Sobrang lakas po. So samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo ang ibang crops nating tanim. So, hirap po daanan. So ito ang sili natin. Bagsak lahat. So samahan niyo ako uh, sa ampalaya, ipapakita ko po sa inyo. So kawawa yung mga pananim natin. Sobrang lakas po ang hangin. So may hindi nadapa pero lahat na dahon ay natangay sa, sa lakas ng hangin. So may hindi bumigay pero tangay ang mga dahon. Parang sa tingin ko ang maayos namin ang kalabasa lang. Ang, ang, ampalaya sobrang bugbog po no mga ka-farmers. Pero dahil uh, isang farmers, uh, laban pa rin. Yan. Tingnan niyo mga ka-farmers ang uh, mga pananim. Wala nang mga talbos. Yan.
Kawawa po. Walang mga talbos. Bugbog po mga ka-farmers, no? Kawawa ang ating tanim. So tingnan yung mga dahon, punit-punit po. So makaka-recover pa po ito, no, mga ka-farmers. Hindi lang po tayo mabahala dahil alam po ng ating Poong Maykapal na nangangailangan po tayo sa mga material na bagay. So tingnan niyo ang mga talbos. Oh. Sobrang kawawa po. Pero makaka-recover pa to mga ka-farmers. So kawawa po ang ating tanim. Hmm, lahat na tad-, oh, talbos. Yung iba na putol. Oh. Hmm, putol lahat. So kawawa po, no? So makaka-recover pa po ito, no, mga ka-farmers, kasi bago pang tanim ang ating ampalaya. Hindi naman pangarap natin sa isa't isa na uh, mabagyo ang mga pananim natin. So wala tayong magagawa kasi kalikasan po. Yan. Ito ang talong natin, no. Laking pinsala po ito, no, mga ka-farmers. Kulang lang isang milyon lahat ang kikitain rito. Nasa three hectares po ito lahat.
Yan. Kawawa. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Uh, maraming salamat po mga ka-farmers. Yan. Sana po uh, patuloy lang po ninyong suportahan, no, ang aking munting YouTube channel. Alam ko naman na may mga ads po, so hingi naman ako ng favor sa inyo, don't skip my ads. Kasi doon lang po kami kikita. Kaya nga kami nagsipag sa pag-upload dahil ang aming mga video ay kumikita na sa pagbahagi ng mga konting kaalaman po sa pagpa-farming. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Uh, maraming salamat po at saka sa mga viewers kong mga farmers, pag makaranas tayo ng ganito, uh, laban lang po kasi alam naman natin, uh, no food, no farmer. So ibig sabihin, pag walang farmer, wala tayong makakain. So laban lang po tayo mga ka-farmers. Uh, ipagdasal lang po natin ang ating Poong Maykapal. Dahil alam niya na nangailangan po tayo sa mga material na bagay kagaya nito. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po, no? Maraming salamat po. Uh, God bless. So yan lang po ang latest update natin. Bye bye.